Sa paglayo ng libro at hindi paghinga ni Kael, si Amador noon ay parang guguho na ang mundo. Kung napapaisip pa rin kayo mga kabagis sa mga kaganapan, ay pakinggan nyo ang intro natin nung part 1. Yung intro lang. Magkakaroon na kayo ng ideya sa kung ano na ang mangyayari kay Kael. Bale from part 26 tayo, ay balik ulit tayo sa intro. Ganito kasi yon. Mga kabagis, umpisa ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat! Hindi ko naman sinasabing babalikan natin mismo ang mga kaganapan ng part 1, kundi dito na yung salubungan ng mga kaganapan. Nararamdaman ni Amador ang bigat ng damdamin nito nung hindi pumipintig ang puso ni Kael. Halos mabasag na ang kanyang puso sa pagsigaw. Kael! Kael! Subalit kahit anong yugyog at tawag niya ay walang tugon si Kael. Ngunit sa harap ng kanyang kawalan ng pag-asa, biglang lumakas ang ihip ng hangin na parang may presensya ng kaluluwa. Hanggang sa gising ni Kael sa braso ni Amador na parang pagod na pagod. Kasabay noon ang pagdating ni Isla at luhod din naman sa tabi ni Kael. Mahal? Mahal ko? Ayos ka lang? Oo. Oo, Isla. Mahal. Ayos lang ako. Tugon naman ni Kael sabay upo na nito. Sunod noon ang pagdating naman ni Lucero na may kasama ng naglalakad. At yun ay walang iba kundi si Senyorita Matilda na meron na ngang malay. Katahimikan noon ang bumalot sa paligid. Dahil sa alam ng lahat na malaking dagok ang naganap ng gabing ito ng pagpupulong para sa anim na pamilya. Lalong-lalo na sa mga dalagit na namatayan na naman ng dalawa ng gabing ito. Hanggang sa napalingon si Kael sa di kalayuan at ang lahat ng nasa asyenda Dalagit. Dahil sa malayong malayong lugar ay nakita nila ang isang guhit ng liwanag mula sa lupa na parang walang hanggan ng liwanag na yun na nakadugtong sa kalangitan. At dito ay napabulong si Amador ng, ang puting libro. Ang puting libro ay bumalik na sa dati nitong kinalalagyan. Wika ni Amador. Isinukbit na rin lang ni Amador ang punyal ni Severino at kuha niya na rin ng bakos na banal.
Pagkatapos nito ay bumalik na noon ang dalawang pamilya, ang Dalagit at Salandig sa Casagrande, na naglalakad na lamang habang inaalalayan ni Amador at Lucero si Kael dahil sa panghihina pa ng katawan nito. Para kasing naubos ang enerhiyang pampisikal ni Kael sa mga naganap o sa labanan nila ng kanyang tiyo gamit ang anim na maestro. At sa pagdating nila dito ay sa wakas ay nalapitan na ni Kael ang dalawang bangkay ng kanyang tiyo. At dito nga sa yugto ng kwento ay wala na si Silvino at si Berino. At ang tanging naiwan na lamang kay Kael ay ang mga sandali na memorya niya na kasama niya ang mga ito nung sila ay buhay pa. <laughs> Mga tiyo! Mga tiyo! Bakit? Bakit? Mga tiyo! Bakit? Sigaw niya ng kabighatian. Sa alimpuyo ng hangin ng gabing iyon ay habang umiiyak si Kael, ay eto na nga ang bagong yugto ng buhay ng anim na pamilya. Sapagkat sa ngayon ay ang kaayusan na kanilang hinahangad ay napunta sa kabaliktaran nitong direksyon. Dahil kay Gregorio na siya palang may pakana ng lahat. At dito ay iisa-isahin na natin ang mga naganap sa nakaraan upang mahimay natin ang mga detalye ng pagtataksil ni Gregorio sa kanyang sariling dugo o apelyido mismo. So focus muna tayo kay Gregorio dahil napakalawak ng sikreto dito. Ngayon ay bumalik na tayo sa nakaraan. Ng isang araw, habang nasa Casagrande noon si Amador, ay, Kuya, Kuya Amador, magpapaalam sana ako. Pupunta akong Maynila. Bibisitahin ko lang mag-ina ko. Paalam noon ni Gregorio sa kuya nito. Ah, ganun ba? Ah, kailangan mo ba ng salapi? Ah, hindi na, kuya. May pera naman ako dyan eh. Tugon ni Gregorio.
Gamit ang karwahe noon ay nagbiyahe siya papuntang Bacolod dahil yun naman ang pangkaraniwang daungan o talastasan nung araw. Hindi naman talaga pumunta doon si Gregorio upang sumampa ng barko para magbiyahe o pumunta ng Maynila, kundi nando doon siya para makipagkita o makipagpulong sa dalawang tao. At isa dito ay si Senyor Erlan ng mga lumantao. At ang isa pa ay isang matandang lalaki na matagal na nitong kinakatagpo at kausap sa lihim na bagay. At nang nagkita-kita na nga ang tatlo, ay ginamit naman nila ang kalesa ng matandang lalaki na yon upang pumunta sa bahay nito. At nang makarating na sila sa bahay ng matanda, sa pagbaba nila ay makikita mo lang naman ang isang maliit na kubo at maliit din lang naman na parang na siyang ang tirahan ng matanda na kasama nila. At ang pangalan naman ng matandang ito ay si Sarim, Sarim Baldombre. Para klaro ang lahat, ay sabihin na natin kung ano naman ang apelyidong ito sa pinakasimpleng paraan muna. Ang mga Baldombre ay ang apelyidong dating nakaupo sa anim na pamilya bago pa ang mga Dalagit. At ang Hacienda Dalagit na tinatawag natin sa kasalukuyan ay dating tinatawag na Hacienda de Luna ng mga Baldombre. At isa sila sa bumuo ng anim na maestro nung araw. At ang antingerong kanilang tauhan o tagaprotekta noon ay isang dalagit. Kumbaga tauhan lang nila ang mga dalagit ng mga kapanahunan nila. Ano, Gregorio anak? Kumusta? Tanong ni Sarim. Ayos lang naman, ama. Mukhang hanggang ngayon ay wala pa rin nakakaalam sa ating plano. Tugon ni Gregorio. Narinig natin yon. Anak at ama ang tawagan ng dalawa. Ngunit papaanong nangyari iyon? E di ba nga dalagit ang pakilala natin kay Gregorio? Ngayon ay malalaman naman natin ang bakas ng dungis ng kahapon. Sapagkat si Gregorio, ang totoo, ay naging anak ng kataksilan ng isang asawa ng mga dalagit. Ang ngalan ng babaeng ito ay Alondra. Ang ina nila Amador, Silvino, Severino, Balbino at Gregorio. Ngunit sa lima ay si Gregorio lang ang kapatid nila sa ina. Dahil sa kataksilan nito, kasama si Sarim. Isang lihim na tanging ang nakakaalam noon ay si Alondra, Amadeo Dalagit at Sarim Baldombre.
Nung bumagsak na kasi ang mga Baldombre at halos nakuha na ng mga Dalagit ang kanilang mga lupain, habang namamayagpag na noon ang mga Dalagit, nung mga bata pa sina Amador, ay nagtaksil nga ang kanilang ina kay Amadeo Dalagit. At ang naging bunga nito ay si Gregorio. Ngunit pinagtakpan na lamang yon ng mga Dalagit dahil sa kahihiyan na idudulot nito sa kanilang apelyido. Inako ni Amadeo ang responsibilidad. Mapait man na tanggapin bilang isang lalaki ang bagay-bagay na yun. Ngunit sa paglaki naman ni Gregorio ay unti-unti ay nalaman din nito ang katotohanan. At ang nagmulat sa kanya ng mga ito ay ang kanilang naging hardinero na lang na si Sarim, yung matanda na ama ni Gregorio. At dito rin nalaman ni Gregorio ang sikreto tungkol sa kapangyarihan ng anim na libro, na ang nagsiwalat din sa kanya ay ang tunay niyang ama. At bago umalis noon si Sarim sa pamilya Dalagit, ay naipasa niya lahat kay Gregorio ang kaalaman nito bilang manggagaway. Dahil dito, habang lumalaki si Gregorio bilang isang dalagit, namulat na siya sa katotohanan. Nakikita rin niya ang impluwensya at kapangyarihan ng pera, bagay na hindi niya ipinapahalata sa kanyang mga kapatid. Dahil bukod dito, ang kanyang kaalaman sa librong Irahel ay lumalawak na din. At ito ang mga ilan sa impormasyon na nalalaman niya sa anim na libro. Alam naman na natin ang pangalan ng mga ito, ngunit alam na ba natin kung ano ang kahulugan ng mga salita na yon? Ang Invisium. Ito ay aklat ng walang hanggang katiyakan na sumisimbolo sa kanyang kawalan ng kalayaan. Ruinaria, aklat ng pagkawasak na nagbubunyag ng kanyang kahinaan at pagguho. Ang Abysmalis, aklat ng kalaliman na nagtatago ng kanyang pagkakakulong sa kadiliman. Hycordium, aklat ng puso, kung saan nakatala ang mga lihim ng kanyang emosyon at galit. Exilium, aklat ng pagpapatapon na naglalarawan ng kanyang pagiging itinakwil. Luminaria, aklat ng liwanag na naglalaman ng tanging susi upang siya'y muling makatakas. Ang lahat ng ngalan at kahulugan ng libro na to, sa madaling sabi, ay isang buod ng kataksilan, isang bagay na nakapaloob sa katauhan ni Gregorio. Dahil ang pagkakapanganak ni Gregorio ay hindi isang aksidente lamang, sapagkat si Sarim ang nagpunla nito kay Alondra, na may kasamang dasal at ritual bago pa ito makipagtalik kay Alondra.
Dahil sa hindi maisa sa katuparan ng planong pagbuhay ng libro ng Irahel, kung hindi maipapanganak ang magmamana nito sa kataksilan ng isang babae. Suma total, dapat ay mabuo ang bata sa makasalanang pamamaraan. Kagaya ng kwento ni Irahel, ay nagtaksil din siya sa may kapal. Ang lupit, hindi ba mga kabagis? Heto pa, paiikutin natin ang ating mga imahinasyon sa kwentong ito. Sa ritual, upang mabuhay ang aklat, ay kailangan nito ng dugo ni Isla. Naaalala nyo, nung nasugatan siya ni Irlan, nung dinilaan ni Matilda ang dugo sa kamay nito, na galing sa punyal, nung may sanib na ito. Sapagkat ang dugo ni Isla ay hindi ordinaryo. Siya ay hindi lamang isang salandig. Siya ang huling tagapagmana ng isang sinaunang kasunduan na nag-uugnay sa kanilang pamilya sa mga misteryosong nilalang ng dilim. Kaya nga sila mga sinaunang gabunan, hindi ba? Ayon sa nakasulat sa Irahel, ang dugo ng isang salandig na babae na may natatanging kakayahan na kayang magbigay buhay sa kalayaan ng Irahel dahil ang kanilang dugo ay parehong nababalot ng sumpa at pagpapala mula sa kanilang lahi. Kaya nga napakalakas nila. At paano naging espesyal si Isla kanyo? Balikan nyo yung part na binasa ni Isla ang nakaraan sa kaisipan ni Kael, o tinignan niya ang nakaraan nito sa pamamagitan lamang ng pagtingin nito sa mata. Yun yung natatanging kakayahan ni Isla na maski si Lucero ay hindi kayang gawin. Kaya suma total ulit, ay hindi naman dapat papatayin noon ng mga lumantao si Isla. Kung hindi dahil dudukutin sana ito upang ialay nga ang dugo nito sa pagbuhay ng libro. Ngunit sa kasamaang palad ay may mga ibang dumating. Nung gabing yon, nung sana ay kukunin dapat si Isla, ay dumating naman si Amador, Silvino, Lucero at Isagani. Naaalala nyo yung tagpo sa Himamaylan? Yun yun. Hindi ba kayo nagtataka na kung bakit sina Irlan mismo ang dumating at unang nakakaalam ng kaganapan na yon? At nangabayo pa nga papunta sa pulutgata ng dalawa. Ganito kasi ang nangyari. Tauhan din lang ni Irlan ang sumalakay kina Kael. Ngunit nung paparating na sila, Habang nangangabayo papunta sa gilid ng dagat, Senyor Erlan, mukhang mapapalaban tayo. Nandito sina Senyor Amador, Silvino, at saka yung isang salandig si Lucero. Ano? Bakit ngayon pa? Wika ni Erlan. Dumiretso tayo. Huwag kayong magpapalata. Magbabago tayo ng plano. Bilin ni Erlan. Hanggang sa dumating na nga sila sa tabing dagat na naabutan ng malalakas sa dalagit at salandig. Tinignan noon ni Erlan ang mga tauhan nito. Nabihag na nila Amador ng mga oras na yun, na pagpapahiwatig na huwag silang pipiyok at pagkatiwalaan siya sa kanyang pagpapanggap. At doon nga ay pinalabas naman ni Erlan ang lason ng pagkaparalisa kay Isla para makuha ang tiwala ng mga salandig at dalagit. Pero ang totoo, ginawa lang naman yun ni Erlan dahil paano pa nila maiaalay ang dugo ni Isla kung mamamatay na nga siya doon. Kaya hindi lang para sa kabutihan ni Isla ang ginawa niya. Para din yon sa plano nila. Ngayon ay alam na natin ang tunay na intensyon nila kay Isla ng gabing iyon dahil lang yon sa katauhan niya bilang isang salandig. Nagagamitin ang kanyang dugo sa pagbuo ng Irahel. Pero bago pa natin buksan ang ilan pang sikreto sa mga pahina ng anim na maestro, tulad ng pananambang sa mga dalagit na naging dahilan ng pagkamatay ni Balbino, ay bumalik muna tayo sa kasalukuyang kaganapan. Matapos ang kaguluhan na yun, ay naging malaking kawalan sa mga dalagit ang pagkamatay ng tatlo nilang kapatid at ang pagtataksil nga ni Gregorio na hanggang ngayon ay hindi pa alam ni Amador na kapatid lang niya ito sa ina. Matapos ang libing ni Silvino at Severino, ay umuwi muna noon si Nakael kasama ang kanyang asawa sa mansyon nila sa Talisay para makapagpahinga at makalayo sa pinangyarihan ng kaguluhan at sa pagsasaayos na din ng nasirang Casagrande. Sa ilang araw na nagdaan ay halos tulala naman noon ang mag-ama dahil sa natitikman pa rin nila ang pait ng mga pangyayari.
At linggo pa noon ang lumipas nang mag-usap na nga ang mag-ama ng masinsinan. Ama, ano nang balita? Ano nang balita sa anim na pamilya? Ah, anak. Ayun, si Erlan na ngayon ang namamahala sa asyenda nila. Hindi naman ako nabigla dahil inaasahan ko naman na nagagawin talaga yun ni Erlan pagkatapos ng nangyari sa Casagrande. Eh, ang tatlo pang pamilya, Ama, kumikilos ba sila? Ah, ayun. Sabi naman ng informante natin ay tahimik. Tahimik ang mga Del Fierro, pati ang mga Lamak at Salvacion. Alam mo, Ama, parang tayo na lang ang natitira sa pakiramdam ko ngayon. Dahil sa nangyari ay wala na akong tiwala sa iba pa. Bukod kay Ina at Isla na lang. Ay, normal lang yan na iniisip mo, anak. Hindi ba nga sinabi ko naman na sa'yo dati pa na wala ka dapat pagkatiwalaan sa anim na pamilya bukod sa mga tiyo mo. Pero maski pala ang isa sa mga tiyo mo ay magiging taksil sa atin. Oo nga eh, Ama. Kaya nga iniisip ko kung anong susunod na magiging hakbang natin. Anak, hayaan mo muna sa akin ang lahat ngayon. Dahil sa ngayon ay may misyon ka pang gagawin. Ano yun, Ama? Pumunta ka sa gubat sa Langsang. Bawiin mo ang puting libro o ang aklat ng Arkanghel Mikael. Dahil yun lamang ang pinakamabisang sandata para magapi natin ang iyong tiyo Gregorio. Hindi ko alam kung anong ginawa ni Kuya Silvino, ang tiyo mo. Ngunit mukhang inihanda niya rin ang libro para sa iyo, anak, kung sakaling biglaan siyang mamatay. Ngayon na lang, ibibigay ko sa iyo ang mga salitang babanggitin mo para mabuksan mo ang lugar na yon. Pati ang mapa kung saan mo makikita ang sabulag ng gubat sa Langsang. Saan ho ba yon, Ama? Dito lang yon sa Talisay. Ganun ho ba? Oo. At habang ginagawa mo yon, ay pupunta naman ako ng Bacolod. Anong gagawin mo doon, Ama? May bibisitahin lang akong lumang kaibigan ng ating pamilya na sa pagkakaalam ko ay matagal nang patay. Ngunit buhay pa pala. Sino yon, Ama? Si Sarim. Sarim Baldombre, ang matandang babaylan.
Alright, yun mga kabagis ko, na-upload din. Abangan nyo yan. Ang pagkikita ni Amador at Sarim Baldombre. Alam nyo, napakalawak ng misteryo ng kwento na to. Dahil marami pa tayong kakalkalin sa nakaraan at ibubunyag sa hinaharap. Ang lupit ng kwento na to. Pero bago ang lahat, ay mag-shoutout na tayo ngayon. Shoutout po kay Alan Limpangog. Shoutout din po kay Queenie Ram. Shoutout din po kay Lay Queens from Dubai. Shoutout po kay Bulag na Anghel. Shoutout po kay Maylene Duran from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout din po kay Coach Lloyd Casiple, Raven, Death, Jessa, Glaiza from Tambakan, Iligan City, Mindanao. Shoutout din po kay RJ Bernal. Shoutout po kay Junel Bazar Navares from Panabo, Davao del Norte. So, yun lang mga kabagis ko. Iiwan ko muna sa inyo ang part 26. Salamat sa suportang tunay.